Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Pakinggan ang kwento ng mga bida. Ako si Jigo Postolero para sa programang JigoLive. Isang masayang gabi, mga kaabante. Ako pong lingkod na nag-iisang tigasing tagapagtanong, your universal online host, Jigo Postolero, para sa programang Kwento Mo ang Bida, JigoLive. Ayan, sa mga viewers worldwide, sa bahay tayo napapanood sa ating Facebook page, DWAR Abante Radyo 1494, sa ating YouTube, Abante News Online, sa TikTok, Abante News, at syempre sa ating AM station, no, sa 1494, 1494 po yan sa radyo. At syempre hindi lang tayo pang radyo at online. Tayo ay nasa Sky Cable Channel 85, mga kaabante. So, JigoLive po, Mondays, Wednesdays, and Fridays po. Talaga namang pang good vibes po ang ating episode ngayong gabi. So, sa mga viewers worldwide, share na natin ang magandang balita at syempre, ikalat na natin itong live feed natin ngayong gabi. Mga kapabati dyan, comment na sa comment section at babatiin namin kayo. Well, anyways, pakilala na natin ang ating special guest, no? All the way from Makati. Alam naman natin Makati, talagang siksikan dyan. Pero ginawa niya ng paraan, no, to be with us ngayong gabi, which is sobrang na-appreciate natin. Let's all welcome isa sa pinakamahusay, ha, na singer, no, sa bansa, si Ron Sarol. Ron, welcome sa JigoLive.
Hello, Sir Jigo. Magandang gabi. Nakaka-overwhelm naman po yung pag-welcome na yan, sir. <laughs> Maraming maraming salamat po for having me here at magandang gabi po sa lahat po ng nakikinig ngayong gabi at nanonood po. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Yes, Ron, ang daming nagmamahal sa'yo kasi poster pa lang nung shinare mo, ang daming natuwa na you're gonna be here.
<laughs>
Alam ko marami ka na rin nag-guestan, pero ang malupit nun is every single time nalalabas ka, eh nandyan yung mga supporters mo para sa'yo. Kamusta naman kayo?
Ayan, sobrang overwhelmed nga po ako, Sir Jigo, kasi every time na may nilalabasan tayo, parang sila pa yung unang-unang na-overwhelm at natutuwa. Talagang overjoyed po talaga kasi parang nakikita nila na parang sa bawat guesting may iba't ibang milestone po tayong napupuntahan.
Tama.
Ayan.
Correct.
<laughs> Tapos ngayon nandito naman ako sa JigoLive.
<laughs> Yes, Sir Ron. So, Ron, ito, no, balikan natin bago mo naabot lahat ng mga naabot mo ngayon. Kasi panay kita kita, you are a full package performer. Parang, Panay kita kita ngayon, pero pwede ka na magsumalang kagad.
Wow.
Parang naka-ready ka, nakaplakada ang buhok, maayos ang damit.
Opo.
Presentableng presentable. So, hindi ito madali. Alam natin yan. So, way back then, no, ikaw ay bata pa, Ano ba ang mga pinagdaanan mo noon na sa tingin mo nakatulong yon kung bakit ka naging singer sa ngayon?
Siguro 'no, Sir Jigo, ako naman po ay hindi lumaki sa marangyang buhay. Ako po ay lumaki sa mahirap, lagi ko nga po yung sinasabi, laking hirap ako pero kahit mahirap kami, punong-puno po kami ng pangarap, 'di ba?
Mm. Ayun, oo, tama.
Yun yung pinakaimportante at habang nangangarap ka, kailangan sinasamahan natin ng sipag at kailangan din ng development sa sarili natin, 'di ba? At kasama na din siguro yung sinasabi mo kung papaano ka mag-aayos sa sarili mo bilang hindi naman tayo nabiyayaan ng sobrang kagwapuhan na itsura, 'di ba?
Mm. Mm.
So, kahit man lang sa presentable na look, 'di ba?
Yan, correct, tama. Very well said.
<laughs>
Nakakabilib ng sobra yon.
Tama.
Pero bata ka pa lang ba, mahilig ka ng kumanta, ganyan?
Naalala ko, Sir Jigo, bata pa lang mahilig na naman akong kumanta, pero wala akong proper training kasi wala naman kaming sapat na pera para ipasok ako sa mga kilalang music school ng aking mga magulang.
Mm. Hmm. Mm. Mga Center for Pop, mga ganyan yan, 'di ba?
Ayan, mga ganyan.
Oo.
So, kumakanta ako pero walang proper training ta's naalala ko pa nung bata ako parang bigla na lang akong isinabak ng nanay ko sa isang singing contest. So, nag fourth place ako kasi apat lang kami. <laughs>
<laughs> At least, 'di ba? Oo, may place pa rin, oo.
Yeah. <laughs> Totoo.
Hindi ka umuwing luhaan.
Totoo po.
<laughs>
Pero nakakatuwa man, pero totoo po yun, apat lang po kasi talaga kami. <laughs>
Grabe, oo. Pero maganda nun kasi, hindi ka nawalan ng pag-asa, patuloy kang sumasali pa rin sa iba't ibang mga patimpalak.
Hmm. Oo, yes po.
So, ano yung naging journey mo habang lumalaki ka?
Mm.
Sabi mo nga kasi wala kang proper training pero talagang gustong-gusto mo yung pagkanta.
Mhm.
Ibig sabihin ba bawat program sa school, eh, kumbaga nagpe-perform ka, kasali ka, pinipili ka ng mga teachers o sa simbahan ba, choir ka?
Mhm. Mm.
Ano yung journey mo growing up bago ka napunta sa professional singing?
Opo. To be honest, Sir Jigo, no, nung lumalaki ako, siguro yung background ko lang sa music ay napapasama ako sa simbahan nagka-choir.
Mm.
Pero yung hindi yung natuturuan kasi 'di ba pagkabata ka parang kung sinong gustong magsisimba, sinong gustong mag-choir. Since into music naman ako, so sumasama talaga ako sa choir.
Oo.
Tapos naalala ko noon, lumalaki na ako tapos may bit-bit natin yung mga responsibility, kinailangan magtrabaho.
Mm.
So na-set aside din yung pagkanta. Hanggang sa nagtrabaho ko, kailangan ko mag-provide para sa pamilya. Hanggang sa may isang insidente lang na nagkaroon kasi ako ng depression, Sir Jigo, no?
Mm.
And kinailangan ko ng ibang outlet. At doon ako napunta ulit sa music.
So parang ang dating, you are about to forget yung pagkanta to be corporate, magtrabaho, maging practical, yan.
Yeah. Oo, yes. Pumasok. Yes, oo. Kasi yun yung pinakakailangan eh. Kailangan natin maghanap buhay, di ba, Sir Jigo?
Mm. Correct, correct. Kahit sabihin natin magaling tayo umarte, kumanta, sumayaw, kung wala ka ng ibang susustain sa buhay mo, eh, kailangan mo talaga magsakripisyo.
<chuckles> Tama.
So somehow, it's a blessing in disguise itong pinagdaanan mong dark days, no?
Totoo po. Yes. It's a redirection. Ay, lagi ko nga pong sinasabi, kahit sabihin natin sobrang sakit man yung nangyari na yun, pero alam mo yun, iba pala kapag ikaw na mismo yung nakakapag-provide para sa sarili mo.
Redirection, yeah, oo.
Kasi ako yung mismong nagpasok sa sarili ko sa music school para mahone ako, bukod sa gusto kong ma-divert yung attention ko, no? At nung pinasok ko yon, Sir Jigo, hindi ko naman ini-expect na mapupunta ako sa mga events, may mga invitations katulad po nito.
Oh, okay. <laughs> Galing, oo nga, no?
Oo. <laughs> Talaga ang gusto ko, bonus na lang po talaga.
Oo. Bonus na lang yon. Yes, oo.
Parang nung nagsisimula ako, naalala ko, nagtatago pa ako na nasa music school ako kasi nahihiya ako. Parang feeling ko parang late na ako para dito. Kasi parang dapat nung bata pa, eh wala naman akong sapat na pera para pumasok sa music school. <clears throat> Hanggang sa meron akong isang vocal coach, Sir Jigo, no, na nag-encourage sa akin na sumali sa mga contest. At first talaga parang ayoko eh kasi nahihiya ako dahil hindi naman fully developed yung confidence ko. Hanggang sa in-encourage niya ako tapos nag-attempt ako sa isang singing contest sa isang radio station. Nakapasa ako.
Oo, oo, 'di ba?
<laughs>
Eh, siyempre madaming sumasali pagka ganyan mainstream, 'di ba? Oo, talagang narinig ng lahat 'yan, yung mga kamag-anak, "Uy, puwede ka dito, na."
Oo, yes po. Oo. <chuckles> Totoo po.
Oo.
At yung mga kapitan at mga barangay barangay officials doon po sa amin sa Parañaque kung saan ako lumaki, napanood nila hanggang sa nagkaroon ng campaign period ng barangay elections. Dahil napanood nila ako doon, na-invite na ako doon sa barangay elections na yun. Doon na siya nag-start.
Mm.
Na parang, naiimbitahan na ako dito sa mga barangay campaign. Tapos napuntahan na ng mga events hanggang the rest is history.
Grabe 'yun, oo.
<laughs> Andito na po ako, Sir Jigo, sa harapan mo. <laughs>
Ayan, 'di ba? 'Yun ang maganda dun. Talagang, kumbaga from nothing, eh, nagka-something, 'di ba?
Oo. Ah. Yeah.
'Yun ang maganda diyan.
<laughs> Oo.
So, for now 'no, ang gusto ko malaman is papaano mo pinackage yung sarili mo since nandito ka na nga, professional singer ka na, marami nagtitiwala sa'yo, maraming kumukuha sa'yo, maraming humahanga.
Yeah. Mhm. <chuckles> Opo.
Paano mo pinapackage na dapat ganito, dapat ganyan? Meron ka bang, let's say, a fashion icon or should I say na parang meron ka talagang gift na parang may taste ka sa bawat bibilhin mo?
Mhm.
Kasi kung galing ka sa hirap, hindi ka yung tipo ng tao na, sige, gusto ko yung jacket na yan, bigyan mo ako ng walong kulay.
Mhm.
You gotta be practical na kailangan eh sulit yung bawat bibilin mo.
Oo. Yes. <clears throat> Mm.
So papaano nangyari yon? Papaano ka naging mahusay when it comes to packaging?
Mahusay.
Yan.
Alam mo, Sir Jigo, na-o-overwhelm ako every time na tinatawag ako na parang professional, 'no? Kasi parang siguro yun yung nagiging dating or outcome ng pinaghirapan ko.
Mm. Yes, oo.
Kasi yes po, naa-acknowledge yung determination. Kasi sabi ko nga po sa kanila, for every successful performance, behind those successful performance is a countless hours of rehearsals, dedications, passion na nilalaan po namin doon.
Mm. Nagkakasakit ka pa minsan diyan, oo.
Yes po. At ang nakikita lang nila yung parang yung 5-minute performance lang eh. Pero yung behind that, yung struggles kung paano kami mapunta doon.
Mm.
So ako, kung paano ko pinapackage yung sarili ko, siguro I never stop exploring and in improving my craft.
Okey.
Lagi ko po itong sinasabi, the reason kung bakit halimbawa ngayon, Sir Jigo, nasa music school pa din ako because I acknowledge na I still have a long way in terms of singing, no?
Mm.
And habang nandoon ako, alam kong marami pa akong natututunan. I also experience a lot of rejections. Up until now, I still receive a lot of rejections.
Oh, oo.
Pero lagi kong sinasabi na sa bawat pintong nagsasara, it always an opportunity to grow.
Mm.
'Di ba? An opportunity to improve your craft. Kasi sabi nga, hindi pwedeng habang try ka ng try, hindi mo naman ini-improve yung craft mo. So kung yes, you will get the same result, 'di ba po?
So, wala din? Yes, oo. Mm.
So dapat habang tinatry mo siya, dapat you continue to improve yourself. Kung sa tingin mo hindi nag-progress dito, baka may maling formula, baka may kailangan ka pang i-improve. And that's how I improve myself. Kapag pagdating din sa mga pyesa, nagiging particular din ako, and pagdating po sa mga events, number one na lagi kong kinukonsider is yung professionalism po talaga. Kasi lagi kong ina-acknowledge na laging may magaling sa akin, pero ang lagi ko pong naririnig sa kanila is yung professionalism na tinatawag nila, kasi in terms daw pagdating sa mga event, talagang talagang dumadating ako kung ano yung nasa oras and kung ano yung nasa package.
Mm.
Minsan kung hindi man yung napag-uusapan, hindi po ako nagdi-demand ng malaki.
Ah, parang ang dating, okey na 'yun, naswaswak naman sa schedule ko, hindi ko na kayo aabalahin pa or isasnabin ko kayo, something like that.
Oo, yes. Mm. Yes. Oh, and yes po.
Every opportunity is a blessing para sa'yo.
And kung sakali man may mga opportunities katulad nito na na-late ako, Sir Jigo.
Di naman, wala yan, not counted.
<laughs> Talagang I deeply apologize right away kasi
Okey. Oo, oo. Kumbaga parang ano 'to, eh, parang, kumbaga sa mga bangko parang, nature ano na 'to, nature na 'yon, eh, yung <laughs> 'Yan, oo.
<clears throat> yes, nagiging immediate response mo na eh, 'di ba, Sir Jigo? Kasi nalalighten up yung isang sitwasyon kapag ang isang tao ay nag-apologize right away.
'Yan, tama, tama.
Kasi yun naman yung pinaka-importante. Kasi it's a one way of telling that person na hindi mo naman mini-mean kung ano po yung nangyari, 'di ba?
Mm, correct, correct.
And dumadating kami sa oras, tapos at the same time, nagbibihis po kami ng maayos, and kahit sabihin na ganito yung budget, nagpe-perform kami.
Yes, oo.
And then ang nakakatuwa kasi, Sir Jigo, right after namin mag-perform, doon nila mas napapahalagahan yung binibigay naming time and effort sa kanila.
Mm.
Kasi that's the time na, dapat pala hindi ganito yung rate na binigay namin sa inyo, dapat magdadagdag kami ng ganito na.
Mm.
Yun yung fulfillment sa amin na parang importante talaga na you have to create your branding.
Yes, oo.
And then, syempre, pagdating din doon, kailangan nakikita din ng tao na hindi ka lang basta singer, you're also a professional the way how you deal with them. 'Di ba?
Mm.
Kasi nakikita nila yun eh. Kasi marami pong lagi nga nilang sinasabi, madadaming magagaling, oo, pero pagdating sa professionalism and work ethics, doon sila naglalapse.
'Yun, sumasabit na, correct, correct, oo.
Oo, yes po. Kasi meron nga po kong isang event na Meron akong isang nakalaban dati, Sir Jigo, no, naikwento ko lang.
Na nandun, nagkasama kayo ulit.
Hindi po, minessage niya yung organizer na parang, bakit si Ron yung kinukuha niyo? Eh parang mas magaling ako dito.
<laughs> Grabe naman yun.
Yan.
Eh, kung yung preference nila eh.
Oo. Oo, yeah.
Eh, bakit naman?
And then, I'm so fortunate na sobrang loyal sa akin nung ano na yun, biglang pinadala sa akin.
Oo.
So nakilala ko yung tao na yun kasi hindi ko alam na may ganun siyang ano, kasi every time naman magkikita kami, parang wala naman ako nakikita, okay naman.
Okay naman siya.
Tapos bigla nung pinakita sa akin yung screenshot, parang nagulat ako.
Oo.
Hindi, nakakatuwa naman sa organizer kasi sinabi ko naman, totoo naman po, mas magaling naman talaga siya sa akin.
Oo.
Parang ang sabi naman, yes, mas magaling siya, pero the last time na kinuha namin siya, a day before the event, in-stress kami. It's either nagpadagdag ng rate, nagpa-importante.
Ah, oo.
So, it boils down to a point na parang minsan yung talent, dadalhin ka talaga kung saan. Pero yung character mo will remain you on that room. Diba, Sir Jigo?
Correct, tama. Pero ang galing ang ano 'no, ang galing nung nangyari na yun na parang dating masyado ka understanding para hindi na ito palalain, palakihin, at the same time, in-acknowledge mo na totoo naman sinasabi niya magaling siya, pero lumulutang pa rin na parang malinaw na mali talaga yung ginawa niya na porket magaling siya, eh, kailangan ba wag tanggalan ka na ng gig na siya na lang dapat yun?
Mm. Yes. Mm. Oo, yeah. Yeah.
Eh kung magaling ka naman pala, bakit mo kailangan tanggalan yung mga mas hindi ganun kagaling sa'yo?
Ah,
Parang tinatanggalan mo sila ng opportunity.
totoo.
Dapat confident ka na kahit magka-gig yan, meron pa rin ako, magaling nga ako sa kanya eh, di ba?
Mm. Totoo po. At saka naniniwala ko na dapat kahit magaling ka, learn to share the spotlight to others. Kasi hindi naman po palaging tayo yung kikinang. 'Di ba? Parang laging may ibang gusto yung tao and we owe it to them kung ano yung gusto ng tao at hindi dapat natin hinahadlangan yung ibang gusto ng iba.
Correct.
For example, ng ibang organizer, 'di ba? So, lalabas pa din kasi talaga yung character at yung tinatawag po talagang work ethics talaga.
Mm. Ayun, tama. So, for now, Ron, no, sa nangyayari sa karera mo, ano yung pinakamatinding pagsubok na napagdaanan mo na obviously nalampasan mo?
<chuckles> Mm.
Yung tipong pagsubok na muntik mo na nga i-give up, ito lahat-lahat na nangyayari, pero nalampasan mo.
Mm. <chuckles> Naalala ko 'no, Sir Jigo, meron akong isang sinalihan na isang singing contest. Siguro masasabi kong malaki kasi parang ang grand prize kasi niya ay nasa 100,000, parang gano'n.
Okay, malaki. Yes, six digits yan, ha?
Oo. <chuckles> So parang yung time kasi na yun, nandoon ako.
Oo.
So, tapos parang 50% kasi doon, Sir Jigo, is online vote.
Okay.
So yung online vote, dahil maraming nagmamahal at sumusuporta po sa atin, so medyo nangunguna tayo doon sa online vote na yun.
Mm.
Hanggang sa dumating sa naging issue siya sa mga naging kasamahan ko at dumating sa point na meron akong dalawa o tatlong kasamahan doon na nung kumakanta ko ay tinry talagang i-bash ako online.
So, hindi ko alam na may ganun.
Oo, oo.
After kong kumanta, nagulat ako na lahat ng mga kaibigan ko, mga pamilya ko, nakikipag-away na sila doon online kasi ang number one talaga lagi kong sinasabi sa kanila, Sir Jigo, kahit anong mabasa nyo, wag na wag nyo silang papatulan. Kasi papatulan mo ba ang isang profile account na nakalock tapos hindi mo alam kung sino yung kalaban mo, di ba?
Mm. Hmm, oo. Sayang yung energy kumbaga, oo.
Sayang yung energy mo kasi hindi naman lumalaban ng patas yun.
Mm.
Pero to sum it all, no, Sir Jigo, nakipag-away sila. So ako, ang naramdaman ko kasi noon, parang ayokong binababa nila yung level nila doon sa mga taong yun. So ako naapektuhan po ko.
Tama, oo.
Tas at the same time, kinausap po ko ng organizer na parang kailangan daw nilang may gawin kasi parang kailangan nilang mag-adjust daw doon sa mechanics kasi nga parang yung ibang mga contestant daw ay parang napag-iinitan nga daw po ako. So ang nangyari noon, Sir Jigo, the following day, maglalabas na lang daw sila ng official parang top 12 ba yun as far as I remember.
Hmm. Mm. So, parang sabotage 'no?
Oo.
Oo.
So the following day, wala na akong idea kung ano nang nangyari sa loob kasi tinanggal na ako dun sa GC, tas at the same time naglabas na sila ng parang magko-continue sa next round pero hindi na ako nasama. So yung time na yun, parang nabash ako na parang ginamit na yung katawan ko, yung physical appearance ko, lahat, pati yung hindi naman magaling, yung mga terms na gano'n.
Hmm.
As in talagang i-demotivate ka talaga nila.
Like for example, what is the foulest or pinakamasakit na nabasa mo dun? Although alam kong kaya mo i-convert na wala kang pake diyan, pero yung parang grabe nakakapikon yun, gano'n.
Hindi ka naman talaga magaling, nadaan ka lang sa madaming followers.
Ah, oo.
Ayun.
Which is parang lumalabas ampaw, parang gano'n yung dating na parang ano ka lang, wala kang laman, parang gano'n, yes.
Oo. Oo, parang nadaan ka lang naman. So ako po, na-take ko siya kasi parang sobrang sakit, baka naman totoo nga naman talaga, baka hindi naman talaga ako magaling.
Hmm. Kasi after all lahat ng paghihirap mo, sacrifices and everything, yun ang sasabihin, oo.
Oo, yes. Parang ang nakikita na lang nila parang shortcut na lang lahat na parang hindi nila na-acknowledge yung paghihirap na itinakbo ko po yan, dumaan din po ako ng music school bago ako nagkalakas ng loob ng ganyan.
Mm. Correct.
Yan. So, nag-stop ako noon, parang 1 month atang hindi ako kumakanta noon, Sir Jigo.
Mm.
Tapos, ang the best way na ginawa ko lang talaga doon is I exit gracefully. Sabi ko talaga wala silang narinig sa akin kasi nirerespeto ko kasi mahirap naman pong labanan dahil sila po yung organizer doon. Pero alam mo, ang pinaka-good thing doon, Sir Jigo, after that contest, nag-reach out sila.
Mm.
And yung pinaka nanalo doon, kasi supposedly meron silang tinatayong brand, hindi nila in-offer sa nanalo.
Mm.
At ang nakakatuwa, in-offer po sa akin.
Ah, oo. Kumbaga parang wala na lang gulo 'no, wala na silang gagawing gano'n, pero internally, Mag-usap na lang kayo because they know who really deserves it.
<laughs> Oo. Oo. Yes po. Kaya yung lagi ko pong sinasabi sa mga team namin na parang isipin niyo kung nilaban ko yung point ko, baka it's either nagalit sila dahil baka sabihin nila parang ano yung nilalaban ko.
Wow, di ba?
Pero yes.
For what? Yes, oo.
Pero nung nag-exit tayo ng maayos sa kanila, mas naintindihan at mas napahalagahan nila tayo. Sila pa yung lumapit ngayon. 'Di ba? At ngayon, meron tayong trabaho at meron tayong brand na collaboration na ginagawa sa kanila. 'Di ba?
Wow naman yon, talaga naman.
<chuckles>
So, ito na lang, no? Advice sa mga kabataan, na sa mga gustong pumasok sa music.
Mm.
Kagaya mo na, kumbaga, nagdadaan sa hirap, di nila alam paano sisimulan o paano nila mararating yon.
Mm.
Anong mabibigay mo nga best na advice sa kanila?
Mm. Ako, ang best advice ko ay kung gusto mo talaga siya, kailangan mong mas maraming dedication, trainings na pagdadaanan kasi sasaktan at sasaktan ka talaga nila. <laughs> Lalo na kapag napaka-competitive ng mga kalaban mo, knowing na yung mga contest ngayon ay parang karamihan ay parang ginawa na siyang kabuhayan. So, ganun sila ka-competitive, Sir Jigo. So, tibay ng loob ang pinakakailangan and kapag may sinabi silang negative, kung maapektuhan ka man, dapat hindi mo siya dadamdamin kasi wag mong hayaan na parang puputulin nila yung passion na nasa loob mo. And never stop, lagi kong sinasabi, never stop to improve your craft.
Tama.
'Di ba? Kasi hindi porket, halimbawa, nag-audition ka sa isang ganito, same kanta, same lang din yung ginamit mo, so posibleng makakuha ka lang ng same formula. So, kailangan improve ka lang ng improve kasi kahit nga ako ngayon, Sir Jigo, meron pa din akong mga gustong marating pagdating sa pagkanta na hindi pa din binibigay sa akin. Kaya ako, continuous pa din akong nag-e-explore at nag-aaral kasi sabi ko nga, baka kung binigay na sa akin, hindi na ako nakapag-aral ng iba't ibang genre ng pagkanta katulad ng mawiwili pala ako sa jazz, mawiwili pala ako sa rock. So, hindi pala ako magiging stagnant dun sa ballad lang. So, isa yun eh. So, laging may redirection, laging hanapin natin yung purpose dun. So, tibay ng loob talaga ang pinakakailangan. Yun yung masasabi ko.
Very well said. Tama.
<laughs> Oo, yes.
Kumbaga, magbubunga din yan, no? Magpakalakas lang tayo. Lalo kung gusto talaga natin yung isang bagay, huwag natin siyang susukuan, di ba? Very well said, no?
Oo, totoo po. Mhm.
So, Ron, no, siyempre, hindi naman kami papayag na hindi mo mabati lahat ng mga gusto mong batiin at pasalamatan natin gusto pasalamatan. Siyempre, mga brands mo, yung pages mo, go ahead, feel free na i-flex sila.
Mhm. Oo.
Ito yung camera mo, Ron, go!
Ayan, magandang magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa nakatutok ngayong gabi na to. So please follow me po on my social media account, Ron Sarol on Facebook po, RONSAROL. On my TikTok account at Ron Sarol, IG at Ron Sarol. So I wanna say thank you to my brands po sa... Wait lang po, aba.
Sige, go, go, go.
I-check ko na sila dito, Sir Jigo, para wala po akong makalimutan.
Sige, go, go, go. Oo.
Pwede po magbanggit ng mga brands, no?
Go, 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 go. Sige.
<laughs> Ayan, sandali lang po ah.
Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, thank you to my MKF Dynamic Star Music family, kila Sir Dong, Sir Coaches Lawrence, Rainier, Sir Carlo, maraming maraming salamat to Eugene Humamoy, MCR Medical Dental, Scout Official, Shield and Glow, Luxlim, Dope Footwear, Essence Derm Aesthetic Center, Mandaluyong Branch, Credo Dance Studio, Element Tuxedo and Bridal Boutique with Ma'am Luella Aguilon. Maraming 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 salamat po. And to my LSLG family, magandang gabi po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa pagtutok ngayong gabing ito. Ayan.
Ayun, syempre Ron, hindi naman kami papayag, no? Galing ka pang Makati, nasiksik ka sa traffic, na wala kaming maririnig na pasample mula sa'yo.
<laughs>
Baka meron naman tayo dyan.
Sige po.
Ayan, sige, zoom natin kay Ron.
<coughs>
Grabe, pinagbigyan tayo. Go ahead, Ron.
Wait lang po.
Sige, Ron Sarol dito sa Jigo Live. Ito na.
<laughs> Magkulang man sa atin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikitang muli hangga't may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin.
Grabe, palakpakan natin Ron Sarol dito sa Jigo Live. Alam mo, hindi pa to ang ano ha, ang first and last guesting niya dahil buwan-buwan natin to kukunin kapag ka libre siya kasi gusto ko siyang pakantahin eh.
<laughs>
Kapag ka wala siyang, pag hindi siya busy, eh, kukunin natin ang kukunin si Ron.
<laughs>
Napakalupit. Tsaka ang gagaling ng mga rendition niya, pwede tayo mag-request siguro, no? Tapos gawa niya ng sariling version.
Sige po. <laughs>
Yung pagka maluwag lang yung time, oh, eh, talagang welcome na welcome ka dito.
Oo, sige po, Sir Jigo.
Sige, flex mo ulit ang iyong social media accounts, pages, upcoming shows.
<laughs>
Go ahead.
Ayan po. Follow me po again on my social media account. Facebook po, Ron Sarol, at IG and TikTok at Ron Sarol. And then, meron po kaming paparating po ngayon na concert kung saan po na-invite po ako at isa po sa mga guests, which is under RC Salonga ngayong Sabado po. And abangan nyo din po ako sa Raj TV every Saturday po. Meron po kaming bagong show po dyan, ang Kwentuhan with Idol Ron from 2:30 to 3:30 p.m. Ayan po. Abangan nyo po. <laughs>
Ayun, siyempre support natin si Ron Sarol sa lahat ng kanyang mga ganap sa kanyang career, no?
Ay.
Talaga namang nakaka-proud, no? Nagaling sa hirap, and all of a sudden nagsumikap at ngayon eh talagang unti-unti niya nang naaabot ang kanyang mga pangarap at marami pa siyang mararating.
<laughs>
Yun talaga yun.
Yeah.
So, thank you, Ron, at hope to see you more often, ha?
Maraming salamat po, Sir Jigo. <laughs> Yes po.
Ingat ka palagi and I'm wishing you all the best sa iyong career. Naniniwala ako sa iyo, no? Sa iyong mga mga pangarap sa buhay, and I'm so proud na na-meet kita ngayong gabi. Thank you so much.
Maraming salamat, Sir Jigo. Nice meeting you too, sir.
Ayan. Thank you so much sa lahat ng viewers worldwide. Ako pong ilingkod, ang nag-iisang tigasing tagapagtanong, your universal online host, Abante Primetime King Jigo Postolero, para sa programang Jigo Live.
Live mula sa Abante Command Center sa Quezon City. Ito ang inyong tigasing tagapagtanong, Jigo Jigo! Para sa Jigo Live.
Jigo Live!